Magandang gabi po sa inyong lahat. Marami pong pagkakataon na laging naghahanap ang tao sa Diyos. Maraming beses na tayo, lagi nating ibig matagpuan si Jesus. Hindi ba't nariyan yung una, ang mga haring mago, the three wise men. Hinanap nila ang isang hari, pero ang kanilang natagpuan, hindi haring may trono, kundi nasa sabsaban. Hindi haring makapangyarihan, kundi isang sanggol. Noong labindalawang taong gulang si Jesus, hinanap din po siya ng kanyang mga magulang. Kahit saan, nagtungo sa templo at nagbalik, pero hindi nila matagpuan. Kaya nung makita na si Jesus sa templo, nagtuturo sa maraming tao, kakaiba ang kanilang nakita. Sa likod ng kanyang kamusmusan, naroon nagsasalita at nagtuturo sa marami. Nung gabing ipinagkanulo si Jesus, natagpuan siya ng mga sundalo sa halamanan. Nakilala siya sa pamamagitan ng ano? Ng isang halik ng isang kaibigan. Kahapon, sa ating ebanghelyo, hinanap din po si Jesus ni Maria Magdalena. Pero nakita niya, pero hindi nakilala. Sa katunayan, ang akala ni Maria Magdalena, isang hardinero ang kanyang nakikita at nakakausap. Ano po ba yung pinagkapareho ng mga paghahanap na ito sa itinuturo sa atin ngayong panahon ng Pasko na muling pagkabuhay? Una, sa bawat pagkakataon po na may naghahanap kay Jesus, hindi po siya mabibigo sapagkat matatagpuan niya ang Diyos. Makikilala niya si Jesus. Mararamdaman niya ang kanyang presensya. At ang nakakatawa, kapag natagpuan na po nila ang Diyos, kakaibang Diyos ang kanilang nakikilala. They were so surprised because Jesus is not the way they expect Him to be. Kaya nga po ngayong gabing ito, ipinapaalala sa atin na kapag hinahanap natin si Jesus, ah, matatagpuan natin siya. Sapagkat si Jesus hindi po pakipot, hindi po siya mahilig magpahirap, hindi marunong makipaglaro ng taguangbong sa kanyang pagpapakita sa atin. Sapagkat matatagpuan at matatagpuan natin siya sa maraming paraan, sa iba't ibang katauhan. Yun nga lang, maging handa po tayo masorpresa sa bawat pagpapakilala ni Jesus ng kanyang sarili. Kaya nga balikan natin yung mga kwentong nagpakita si Jesus. Nung bilang sangsanggol, naghahanap ng hari, pero bata ang nakita.
Ibig hanapin si Jesus pero isang gurong matalino ang kanilang nasumpungan. At ngayon si Jesus nagpakilala sa ang mga alagad patungo sa daan ng Emmaus, na kung saan nagpakilala si Jesus hindi lamang bilang isang Diyos, kundi nagpaalala si Jesus ng kanyang sarili bilang katapatan ng kanyang pangako. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, kung ibig natin matagpuan si Jesus, mahahanap naman natin, hindi naman tayo pahihirapan. Yun nga lang, maging handa tayo sa paraang ibig niyang makilala siya ng kanyang bawat kaibigan. Amen.